Good morning mga ka-shooter! Nandito kami sa airport, kasama ko mga kapatid ko, si Langlang, si Ning at saka si Niay. Uwi kami ng Surigao.
Yay!
<laughs> Malabo ng mata. <laughs> Pagbaba namin ng Butuan, diretso kami sa Enchanted River. Yung isang kapatid namin ay bagsak na. So hindi na kami nagdala ng sasakyan dahil mayroon naman ditong marintahan. So mayroon din sila sa Davao, mayroon dito sa Butuan. So follow niyo lang sila sa Facebook page nila, Butuan Rent a Car. Yan. Pwede rin kayong kayo lang mag-drive, then kung gusto niyo ng driver, mayroon din sila. So marami silang mga units. Kami sa nandito na kami sa Butuan. Papunta na kami ng Enchanted River.
Hi guys! Welcome to my vlog! Ah, nakala.
Naligaw kami. Imbis na pa papunta na Enchanted River, napunta sa Cagayan tayo.
Kaga, pagkagayan.
<laughs> Pagkagayan, ang layo siguro mga uh, mga thirty, halos thirty kilometers siguro.
thirty minutes na siguro.
Dito yata yung ilog na ano eh, na yung may buhaya. Si Lolong ba yun? Oh, ginagawang papel yan, Albisia. Dami dito. Uso dito, habal-habal sa Mindanao. Ayan, oh, nandun pa oh. Mga ka-shooter, nandito kami ngayon sa Sibagat, Agusan Sur. Bumili kami ng ano, rambutan, napakamura. twenty-five lang po, Nay, no? twenty-five, bagong pitas. Nay, ano yan? Uh, dito lang sa inyo.
Kuan po sir, binili
Magkano po ang bilhin nyo niyan?
tag twenty pesos.
Ah, tapos bibenta ng limang piso lang palang tubo.
Oh, twenty-five. Oo, lagi sir.
Oh, murang-mura.
Dapat thirty pesos ni siya dapat niya.
Oh.
Hanaykan man ako sir, twenty-five.
Ah, dugagan na to. Sige, okay lang. Nandito na kami sa Bayugan.
Nadaanan na natin ang Los Arcos, yun ang shortcut papuntang Tandag. Ngayon, nadaanan naman natin yung Talacogon, papunta ng Davao, at saka sa, yun ito, San Francisco. Tapos Barobo, tapos Enchanted River. Kapit na mga thirty kilometers mahigit. Prosperidad pala ito. <laughs> Wow, mali. <laughs> twelve kilometers pa bago mag San Francisco. Yan. Ito yung Prosperidad. Nakadaan ako dati dito eh. Parang naglaro kami sa saan lugar yun? Kalimutan ko. So, Tandag, Kaliwa, Bislig. Ayan oh. So, Tandag, one hundred twenty-seven kilometers. Ah, yung kahoy na yun, ang ganda. Ang tawag yan dito, tuog. Sa Surigao, tuog. Ano kay reaction ng tatlong kapatid kong babae? Ah, dahil yung kapatid namin panganay, na si Kuya Danny, nandun sa kabilang van. So, walang alam tong <laughs> tatlo. Ako lang at saka si Kuya Danny ang may alam. So, mamaya, videohan natin kung ano yung <laughs> reaction ng tatlo. Ah, uh, Barobo, Surigao del Sur. Uh, malapit na to sa Enchanted River. Isa na sikat na tourist spot dito sa Surigao del Sur. Grabe ang init dito. Ayan, oh. Kanina pag alis namin sa Manila eh, maulan. Picture tayo dyan mamaya. Nandito na kami sa Enchanted River. First time. Oh, tingnan natin mga ka-shooter kung anong reaction ng tatlo. Kasi itong ba nakatabi, nandito sila. Eh. Yan. Yan yun. <laughs> <laughs> Ah! Na, yari kayo. <laughs> Alam, tatangkad ng pamangkin ko ah. Wow. <laughs> Mga dalaga na. <laughs> Galing ko no? Ano? <laughs>
Ano ba yan?
Ayan, na, nayari kayo? Kaya Dongay, galing no, galing. Da, nadali. Maganda plano. <laughs> Yari sila sa <laughs> kala nila, hindi talaga kayo kasama.
Kala yun, dapat yan yung gawa siguro.
Oh, pinapakain ng isda. Seryoso ka. Grabe na. Napakaganda pala dito sa ano, sa Enchanted River. Ang ganda. Sobrang ganda. Ang linis pa. Sobrang linis, no? Tingnan mo, laki ng isda, oh. Laki ng isda. Ayun, oh. Ayun, laki ng isda. Ayun, ayun, oh. Ay, di pala. <laughs> Kaya pala talagang dinadayo. Taga dito kami, Surigao del Sur, pero first time lang din namin makarating dito. Sobrang ganda. Pag sumakay sa bangka, five hundred ang bayad. So, island hopping kayo doon. May papakain doon yata isda. Parang gano'n. From Butuan, mga three hours drive. Wow, ganda. Nakadesign ng bangka. Grabe, ang lalim oh. Kanina nung pinakain yung isda, parang mababaw. Tapos ngayon, grabe ang lalim oh. Tapos ang daming isda.
Ah, nakausap ko yung taga L G U. Ah, dito daw, pag malakas ang ulan, kahit may bagyo, yung ilalim, ganyan ang kulay, ibabaw lang daw para may kulay konti. Pauwi na kami! Galing sa Enchanted River, napakaganda. Oh, halilim. Taghom. Kasi dito, bawal pasok yung sasakyan. Doon lang pala sa taas. So, dahil sira yung sasakyan nila, lakad na lang. Pero malapit lang. Ang dami mga souvenir dito.
Ba't yung mga t-shirt?
Yan o, seven fifty, iba-ibang price. Tapos na kami sa Enchanted River. So, mayroon naman daw kami ibang pasyalan. Tapos na ma-surprise. <laughs> Yung tatlo. Ano lang? Na-surprise ka ba? Ha? <laughs> Papunta na kami sa ano. Saan naman tayo? Barobo ba? Saan ba yun? Mayroon daw isang pasyalan ulit. Oh. Ang ganda na ng daan dito. Dati no, kasi high school sa Davao ako nag-aral dito. Ito yung daanan namin, bus. Grabe, lubak-lubak. Relax ka lang mag-drive dito. Oh, tinatabtab pa yung bundok. Oh, linalakihan talaga. Sabi. Mga ka-shooter, galing na kami sa Enchanted River. So, napakaganda. Ngayon, nandito naman kami ngayon sa Bugak Cold Spring sa Barobo. Dito sa Surigao del Sur. twenty-five lang yung entrance. Pag sa Sunday, libre daw, sabi ni Kuya. So, yan o, dami. Dami nililigo, linaw. Grabe ang lupit oh. Ganito sa amin sa Mindanao, sa Surigao del Sur. Habal-habal ang tawag niyan. Galing mag-balance. Yan oh. Lianga. Papasok naman kami ngayon sa Alameda Farm. Isang magandang pasyalan din dito. So, galing.
Wow, ganda! Ganda oh! Oh. Isang araw na pasyalan, marami na kami napuntahan. Uy, may basi ni Haso doon. Overlooking din oh. Dami ditong ano, tanim nilang mangosteen. Ay, dami bayabas. May bayabas pa. Kasing taas ko na inyog. Yay! <laughs>